Sir.
Opo muna.
Pahinga ka muna lagi.
Upo muna dito, sir.
Doon, doon ka, doon ka.
Asa po? Ah.
Dito, dito.
Ay, ano ba?
Ano pala yung body complaint, sir?
Ito kasi ano, hindi ko mataas, parang frozen shoulder.
Matagal na.
Ilan buwan na eh.
I-try mo daw, sir, igilid daw sa pataas to.
Oh. Oh. Yan.
Sige pa. Sige. Anong dominant niya? Sakit or pigil?
Medyo masakit. Masakit. Parang pigil na masakit. Ito masakit ah.
Ah,
Hindi ko mataas. Pigil na tumaas. Pigil.
pigil na siya. Pero hindi siya kumikirot.
Hindi naman. Pero minsan pag malamig eh.
Nakirot na. It's normal lang.
Yung mataas ng gano'n?
Mm.
Hmm. Hindi, ito lang.
Kasi yan, yan siya, sir. Papunta yan sa frozen shoulder. I mean, sa frozen shoulder pa rin yan.
Oo. Oo.
Chine-check lang natin kung anong stage ba siya, kung freezing, ah, frozen, or thawing siya.
Oo, oo. Hmm.
Pero bukod nun, may iba pang body complaint.
Ito sir, ito parang masakit to.
Anong cause nun, sir?
Ito, parang
Nagka-cause yun na?
ito,
Yung sa shoulder kasi, madalas ang cause niyan is yung mobility ng shoulder blade. So, okay.
ito sir, pigil din ah.
Hmm. Nagda-drive kasi siya eh.
Etong madalas to, itong area na to, ito yung isa sa mga cause, matigas o masyado.
Yan ah. Oo.
So kapag hindi mo na maga, malilimitahan yung galaw ng shoulder blade, usually pag tinaas yan, bababa dapat to. Ang mangyayari kapag tight na to, pigil yan dito, hindi na siya makababa.
Mm. Mm.
So limitado yung magagalaw ng, ng shoulder blade.
Hmm.
Sa loob ng mahabang panahon, maninigas na din siya.
Mga cartilage niya gano'n.
Mm.
Ah, uh, yung sa lalim, basta hindi siya magamit yung full range of motion. So madalas ito yung cause lang na nandito.
Mm.
Okay. Tapos abot din yan dito. Wala pa naman pananakit sa ulo.
Ah, wala pa naman.
Halimbawa, pag sa gabi ba, pag malamig, hindi naman tayo parang kumikirot to or
Wala, pag ginagalaw ko lang siya, pag halimbawa nakatagilid, nakaside ako ng ganito, masakit sir.
mm, wala namang like kailangan bumangon, ah, kailangan yung tulog okay naman.
Okay naman po. Okay naman.
Pag pinitik ko ba to, may masakit?
Yun, parang oo, oh, ramdam ko.
Yan lang.
Pero hindi gaano.
Gano'n nga katagal na yun, sir?
Sabay na yun,
Hindi naman.
Yung sa tuhod,
eh.
Kasi parang sabay din eh.
ah,
<laughs> Ito, parang masakit oh. Lalo pag nag, nag-ano ako, nung Japan ako, marami.
gaano na katagal?
Ah.
Kailan ba ako Japan?
May.
Mm.
Mga May, ilang months na rin.
On and off lang, may mga time na sumasakit, may mga time na hindi.
Oo. Oo. Pag dito mo, ito, ito.
Saan nararamdaman mo sumasakit? Loob mismo?
Parang, oh, loob, loob.
Ah.
Ano.
Okay. Pero like, kapag nakapag tayo daw kayo, sir, tapos
Ayan, doon nga, dito nga sir. Oh.
masakit na siya.
Oo, ayun.
Yan na.
Ito. Sakit sa loob.
Oo. Pe- pero kaya pang siyang ibaba.
Eh, kaya pa sir. Ayun o, ang hirap na itaas.
May sakit lang. Okay. Okay na.
Hirap na.
Tapos sa uh, the other way, sir. May masakit.
Ito rin, <laughs> ito rin ano ko.
Yan. Ah.
Oh, kasi sa pagdadrive eh. Ano?
Okay po. Side to side.
Mm. Sa, ito, ito, ito. Ina, iniinda ko rin to, sir.
Yung, yung lahat na yun.
Oh, kasi pagdadrive sa pawis.
Para alam natin kung ano yung mga klase gagawin.
Oo.
Tapos lingon na dito, sir. May sabit? Parang nararamdamang masakit ba? May ganito mo.
Parang dala na rin ito eh. Yan o, naliig na rin doon.
Ah, okay na. Hinga malalim. Labas. Relax. Relax, sir. Ako lang, sir. Okay. Relax. Okay. Hinga malalim. Labas. Oh. Isa pa, sir. Hinga malalim. Labas. Relax, relax. Relax lang. Relax. Okay. Medyo may masakit ako dito. Relax lang. Ikot lang. I-relax mo lang, sir. Hayaan mo lang. Nice. Ah. Be.
Sir, hilahin ko lang to saglit, sir. I-relax mo lang. Ah, isa pa. Ah. Okay, relax. Pressure yung nandito, sir. Nagdidikit siya overuse.
Mm.
Pag nararamdaman mo yung sumasakit, papadyak mo malakas. Isa pa dito sa kabila, sir. Relax lang. Relax ako. Mm. Atlas tayo, sir. Oh. Ngayon na uh, pag ganito, sir. Tapos, itutulak ko siya papunta doon. Gawin mo, kontrahin mo lang, ah. Okay, go. Baba. Hinga malalim. Labas. Ito ba yung may problema, sir? Relax mo lang. Sir, uh, i-relax mo lang konti, sir. Pipitikin ko lang ito ng konti.
Mm. Sige.
Masakit na. Ah.
Frozen.
Kamay dito sa dalawa. Hinga malalim. Labas. Hindi ito frozen, sir. Spasm.
Ah.
Sobrang laki.
Lamig.
Oo.
Ah, lamig.
Natatanggal lang yan ng kusang mo dyan.
Saan siguro ng pagdadrive?
Mobility.
Pagdadrive mo, daddy.
Para exercise na sir.
Pagdadrive.
Sir, dito tayo, sir. Higa, sir. Dito yung ulo.
Baka sa mga damit na masisikip, no?
Mm.
Di ba yan nagpapang? Dapat mga loose.
Okay, pairs.
Ayos lang.
Okay, close your mouth lang sir. Lalabas yung dila. Natin, huwag agad babangon. Hinga malalim. Labas.
Huwag muna bumangon, sir. Baon niyo po sa hininga.
Lang.
Um, activity na laging ginagawa. Pero matagal na, matagal na yan, nag-ipon-ipon na yan ngayon.
Wala naman siya activity.
Tapos, uh, yung yes, isa.
Drive siya, no?
Isa sa, kaya weak to.
Mm.
Shoulder retraction ang kailangan.
Wala kasi siya exercise eh.
So, itong area to weak na to. Ngayon, ang gagawin to, shoulder retraction, pababalikin dito.
Mm.
Ngayon, uh, makukuha lang to ng stretching din ng ibibigay namin sa inyo stretching.
Mhm.
Pag naging okay to, matataas mo na to, sir.
Mhm.
Try mo daw, sir, kung nagbabawas yung sakit pag tinaas.
Oo. Medyo nataas pa ng konti nga.
Mm.
Hmm.
Kanina di ba?
Kanina hindi gaano yan eh.
Hindi gaano lang.
Pero matataas mo pa yan, sir, kapag nagkaroon ng mobility yan. Walang problema, walang problema yan. Pwede mo yung pilitin, pwede ka maglambitin eh.
Oo.
Pag nilambitin mo yun, masakit lang yan, sir.
Pwede 'no.
Muscle tearing lang siya.
Pero mas matatanggal na siya 'no?
Matatanggal lang siya. Pwedeng ipahilot, ibalik dito, pwede ring i-mobility lang.
Mhm.
Galaw-galaw.
Exercise.
Ang pinaka number one dyan, shoulder retraction.
Mm.
Yung pag ganito. Kailangan makabalik, lumakas din yung sa likod.
Meron na.
Para hindi makababa na yung shoulder blade. Walang mobility yung shoulder blade eh, kaya hindi siya makagalaw.
Mm. Ah, kasi wala kang ano, activity na exercise.
Kasi hindi, ito kung halimbawa, nagda-drive, ito lang yung movement, walang galaw yan.
Wala.
Naninigas na yan, nagpi-freezing yung mga yan.
Ah, kasi paggising ligo agad. Sakit na, wala exercise.
Oo.
Pwede lagyan ng ano yung hot compress.
Pwede, maganda. Hot compress, ah, uh, any kahit pampahid na pampainit, nakakatulong yun.
Ah, Efficacy.
Ang pinaka number one sir, magre-reset niyan is yung mga galaw-galaw natin.
Mm.
Mhm.
Patalikod. Ah.
Okey, okey.
Oh, yan yung mga ganyan, eh, nakakatulong yan.
Wala kang ganyang exercise.
Eh, sa loob, sa loob ba naman ng mahabang panahon na walang, walang movement yung patalikod,
Mm.
Mm.
eh. Maninigas talaga siya. Ah, yung tayo niya daw sir, check nyo sir, yung kaninang may yung payuko, paliyad, ayan.
Ayan, talaga siya may medyo may problema siya.
Ay, wait lang sir. I-move natin para yung tuhod pala sir.
Ay.
Sige, squat kayo sir. Ano nagbawas din yung, yung sakit?
Oo, okey naman nabawasan.
Okay, at least nabababa. Oh.
Bawal siya maligo, no?
Ah, tatlong araw.
Tatlong araw.
Oo,
<laughs> Ah, sir, yung liyad sir. Check nyo sir kung may changes yung pagliyad-liyad. Yung pagyuko.
Meron siya. Tapos ito. Meron po.
Ah, yung yuko. Check nyo. At least, ayan, abot na. Okay, hanggang dyan lang tayo sir.
Opo.